Welcome to Vancouver City Center. <laughs> Ang tagal nyo. Ako pa nauna. Wala kang jacket? Parang buang. Wala kang jacket? Me, welcome sa Vancouver City Center. <laughs> How's your ano, biyahe? <laughs> May jet lag pa kayo? <laughs> Uy, love!
Dala ng bag eh.
Look at the weather. Ay, may nakalabas ka na naman? <laughs> Kagala na naman yung preso.
<laughs> Sabi niya nga eh.
Ah.
Tapos na naman yung kalahati ng araw ng day off niya.
<laughs> Mi, bigyan mo nga lumalabas nga tayo kahit galing pa ako work. Anong problema mo?
Tapos na naman.
Parang yung asawa ko eh. Ngawa ng ngawa pag hindi lumalabas eh.
Ay,
Ah, talaga ba?
<laughs>
Oh, umpisa na yan.
Go to Jollibee.
Napakagaling niya. Pag-sale tayo, wala.
Ipan mo.